Hello guys, magandang hapon. Walang ginagawa ko guys pag maaga ako makauwi galing trabaho. Yan. Ah, uh, nag-aabang tayo ng rescue, no? Nagba-vlog muna tayo dito. Central, Commonwealth, dito sa may Philcoa guys. So ito yung ginagawa natin tuwing hapon bago pag makauwi tayong maaga. Dumadaan muna tayo dito mga dalawang oras nang-aabang, nag-aabang ng mga marirescue. O ngayon, nandito naman tayo, nag-aabang ng mga nasiraang motorista. Ayan. Uh, abang-abang lang ako dito kung may masiraan. Binibidyohan ko tapos nire-rescue ko para kahit papaano uh, makatulong tayo, tapos nakatulong rin sila sa atin dahil yun nga, kapag in-upload natin kahit papaano kumikita, no? So yun, nandito lang ako ngayon nakaabang na ako guys sa may harap ng Techno Hub. Ito, Philcoa na yan, circle. So yun, ito yung pa natin araw-araw natin ginagawa pag pag-uwi natin, no, na galing trabaho. So, yun yung isa natin followers. Doon. So ito lang ginagawa natin guys. So dito lang muna ako, abang-abang. Dito muna ako magsimula kasi pag halimbawa may nasiraan, may nasiraan dito banda, medyo hassle, no? Medyo, medyo mahihirapan sila kasi malayo pa yung pagawaan. Doon pa sa may Luzon. Yan, so abang-abang lang ako dito guys. Update ko kayo ulit mamaya. Lumipat tayo ng pwesto, no? Dito tayo sa Central Avenue. Ng U P. Merienda muna tayo ng Skyflakes. Tsaka nagpanood pa ako ng cup noodles. Sabi tayo ng rescue guys. Maya maya siguro. Ganito lang ginagawa natin. Pag-uwi natin, no? Cup noodles tsaka Skyflakes. Pwede na to.
Tapos tayo kumain dito, ikot na naman tayo. Balik tayo dun. Sa may Philcoa, no? Maya maya. Guys, sinatay na natin yung cup noodles. U P. Motor natin guys. Tayo Central Avenue. Harap ng Iglesia, no? Ayan. Cup noodles natin. Gusto guys. Cup noodles. Ah, sarap. Guys, tapos na tayo magmerienda. Ikot na tayo guys. Samahan niyo ako. So guys, ito yung binabaybay ko lagi. Ayan. Binabaybay ko ito, pabalik-balik lang. Naghahanap ako dyan, baka mayroong nasiraan dyan, no? Ayan. Tingin lang dyan, gilid. Kung may nasiraan, saka natin i-rescue. So, ganyan lang mga ginagawa ko pag nag-rescue ako. Tsaga-tsaga lang. Ayan, kung may madaanan na nasiraan, i-rescue natin. Kung pag wala, wala rin tayo pang upload sa vlog natin. So guys, ganyan. Nandun naman ako sa dulo. Kabilaan dulo lang ako guys. Nag-aabang palagi. So, pinakita ko lang sa inyo kung paano natin ginagawa yung pag-vlog natin. Kung halimbawa, nagre-rescue tayo, no? Ayan. Ganyan. Oh, ayan. Kung may nakahinto, may nasiraan, matik yan. Ma-rescue natin. Pero pag wala, wala. So, ganyan lang. Pinakita ko lang sa inyo kung paano natin ginagawa yung pagre-rescue natin, no? Araw-araw. Kung nakauwi tayo ng maaga, pag may oras tayo.
Yan guys, andito na ako. Tambay na naman. Ganyan yung ginagawa natin guys pag nagre-rescue. Yan. So, abang-abang lang ako dito guys. Kung may masiraan, ito muna ako. Kaya may na ako uwi. Hirap talaga maging vlogger guys. Ang oras natin ay mag alas siyete na. Nandito pa rin tayo, nag-aabang ng ma-content natin, no? Tapos wala pang manonood sa atin pag ni-upload natin. Hirap. Hirap maging vlogger. Nandito pa rin tayo, nag-aabang ng ma-rescue natin. Hanap ng ma-content natin. Kanina pa tayo ng alas singko dito guys. Nakaabang lang para sa ekonomiya. <laughs> Tapos pag in-upload natin, konti lang yung nanonood, pero kahit pa paano, mayroon pa rin. Maraming salamat sa mga sulit natin, mga supporter dyan. Yan, ganito yung ginagawa ko araw-araw pag nakauwi ako ng maaga. Galing trabaho pa ako guys. Tapos, uh, pag maaga ako nakauwi, diretso vlog, rescue ng mga nasiraan. Uh, siraan ng bike, motor. Yan, rescue natin yan. So, yan lang. Ito pa rin kami ng body ko. Walang iwanan. Laban lang. Kahit matumal yung mga viewers natin dyan. Patuloy lang sa pagtulong, pag-rescue. Yan, yung iba nagpapahinga na tayo, nandito pa rin. Yun o. Nag-aabang. Abang, abang. Huwag sumuko guys. Laban lang. Makakamit rin natin yung mga pangarap natin, no? Sipagan lang natin sa pagbablog. Pag-upload ng mga video. Kayang-kaya yan. Huwag sumuko. Sabi nga nila, huwag sumuko. Tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy ang laban. You know. Ano guys, supportahan nyo naman yung ating munting YouTube channel at Facebook. Sa pamamagitan yan, kumikita, kikita tayo ng pera sa pag-like and share nyo at saka pagpanood ng mga video na ina-upload natin. Yun guys, hanggang dito na lang. Dito muna ako. Abang-abang lang kami ng body ko na marirescue. Maraming salamat. God bless sa inyong lahat.